Total bypass na rin ang pinag-uusapan. Panahon na po, magpapanahon po kasi ngayon ng anihan. Hinggil po doon sa mga nagbibilad. Sana po, wala problema po yung mga kababayan natin na talagang pambigas nila. Pero minsan may nalalaman ako dyan, dumadayo pa para lang dyan magbilad sa bypass natin. Sana po ma-implement natin. Ang alam ko naman may national law hinggil po dyan sa pagbibilad. At meron din pong ordinansa dito na ang pinapahintulutan lang magbilad eh yung mismong farmer lang, hindi po yung namimili ng palay na pwede natin gamitin sa nila para bawalin po sila na magbilad din sa bypass. Kasi tinitignan ko mga, anong tawag nila yung mga namimili ng palay na dumadayo, sila po yung traders na po yung nagbibilad eh. Sana po ma-implement po natin, ang alam ko, siguro bibili lang po kayo ng ordinance dito at hindi ko lang po alam kung sa inyo sa national law na talagang ipinagbabawal ang pagbibilad po sa kalsada, lalo na pag national road o mga ano.
Yes, sir. Bali, sir, yung about, sir, sa nagbibilad sa bypass, sir. Ginawa po, sir, namin dyan last cropping, sir. In-invite po namin yung tatlong barangay captain na nakakasakop po dun sa bypass. Pinabasa po namin sa kanila yung ordinance na ano, ang kinuha naman po kasi nila sa amin, eh, yun nga po, mga farmer naman daw po ng barangay nila yung nagbibilad. Yun po ang sinasabi sa amin.
Kasi kung papansinin natin, sir, di ba? Eh, ikaw, lagi rin nagja-jogging si Deputy, kikita mo, ang lalaking truck, doon na natutulog. Kung farmers ka, hindi ka na siguro matutulog doon na ang ano, 10-wheeler. Tingnan natin, sana talaga muli. Kaya ko lang naman yun, agapan na natin ngayon ito kasi tingin ko magiging panahon talaga ng bilaran ngayon kasi mag-aanihan na.
Yes, sir. Gagawin po natin ng aksyon yan, sir, para po hindi na po na, ngayon pa lang po, umpisa na po natin para hindi na po sila makapaganda sa bypass.
Tapos, para maagapan po, malagyan natin kung kinakailangan ng tarpaulin, ilagay po talaga kung ano yung penalty nila o fines nila na may lagay. Para alam din po nila, aware sila na gano'n na wala na sila nila, hindi namin alam eh, pag sinisita kasi sila, hindi namin alam, nagbigay kami ng kung ganito eh, bayad, di ba? Para lagay siguro natin ng malalaki ng tarpaulin, tarpaulin lang ilalagay ito kung ano man yung rules nila. Tapos doon sa sinasabi,
Sir Deputy, kagaya po yung pag sa bypass road. Ang sinasabi ko dyan, nakakapagtaka kasi mga truck na, hindi naman talaga mga farmers na yun. Kasi yung hindi nakatwiran, mga pagpapaalam daw dito sa munisipyo. Kasi may taxation din dyan, kaya iba hinahayaan na para yung sa barangay, nakapagbibigay ng dito, nakapagbibigay sa barangay. Kaya which is talagang mali-mali naman talaga yun. Although yung mga kababayan, parang pinagbibigyan na. Pagdating naman po dun sa ito, main road pa, kung mismo sa may mga halos sa doon dyan, paghapon gabi, nagkakaroon sila ng Gagaya ng mga tulog. Although talaga nakakaawa naman. Pero nagiging practice daw, yung iba sa mga bayan, nililipat sila sakay. Kaya ganun din yung ginagawa siguro, para mawala sa kanila, nililipat. Naging practice na daw yun. Nasa sinasabi nila, hindi lipat-lipat. Eh, hindi naman natin pwede gawin yung siguro. Parang kung nagawa na rin natin, hindi ko rin alam. Hindi nga, para mangyari na talaga. May multo nga, hindi sila natutulog na pagdating sa gabi. Salamat po, Madam Chair.
Okay po, muli po sa ating resource person, maraming salamat po sa pagpunta dito sa Sangguniang Bayan para po magpaliwanag at sagutin yung katanungan ng ating Sangguniang Bayan members. Maraming salamat po, Sir Oliver Silangan.
Thank you po, thank you po.
Thank you.